Okay, thank you Lord. Maraming salamat sa masarap na almusal. Babay na muna kami at ayusin ko lang tong apo ko. Babay ka na doon, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Flying kiss mo sila, flying kiss. Mga idol, share ko lang sa inyo. Ito yung talbos nung, alam niyo nung mga bata pa tayo, kinakain natin na kulay orange. Na bilog-bilog na parang damo. Gumagapang. Ito yung talbos niya, mga idol. Ilalaga ko lang to and then isasama ko sa almusal. Masarap pa, mga idol. Try nyo din. Tapos mga idol, oh, paborito, tuyo at saka itlog sa almusal. Tara mga idol, mag-almusal tayo. Oh, tama-tama, dumating yung apo ko. Oh, saan kayo galing? Saan kayo galing? Saan kayo galing mga apo? Oh, Winry. Saan galing ang apo ko maganda? Aray, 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 aray. Aray, aray, aray. Oh, yung apo kong bunso, oh. Oh, kaibigan, usap tayo. Yun, mga idol. Ito na yung ating talbos. Apo? Kakain ba kayo doon sa loob? Yung apo kong bunso, mga idol, oh. Taran, oh. Winry, ayun, oh. Uy. Uy. <laughs> Oh, teka, teka. Kain si Lolo. Kakain ba si Papa sa loob? Ah, wow. Oh, teka. Gusto niya kakandong sa akin. Sige. Kandong ka kay Lolo. Oh. Oh, oh, ayun siya, oh. Ayun si Winry, oh, sa taas, oh. Ayun, oh. Ayun nga, Winry, oh. Ayun, oh. Wow, hi. Flying kiss mo sila, flying kiss. Flying kiss mo sila. Kain tayo mga idol, oh. Sarap ng ulam natin. Tuyo at saka itlog na saka talbos ng ano, oh. Opo, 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 opo. Sino yun si Winry? Oh, hi. Wow, hi. Pikit-pikitan mo sila, pikit-pikitan mo. Pikit-pikitan mo. Flying kiss ba't pikit-pikit? Ano ba? Nok, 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 nok naman, no. Ayun. <laughs> Ito po yung talbos mga idol. Sabihin ko sa inyo kung ano lasa, ha. Para siyang talbos ng sayote. Masarap din siyang igisa mga idol yan sa ano, sardinas. <laughs> Kaibigan. Gusto mo ba ito, egg? Pwede ba sa kanya to? Ikaw, gusto mo rin? <laughs> Ikaw, ate. Ang sarap ba? Dati mo lang kahit maliit. <laughs> Opo. Ay, gusto mo yan? Gusto mo yan? Oh, teka, sandali lang. Kanin? Dali, dali, dali. Ako na. Ito.
<laughs> Happy Saturday, mga idol. Pa. <laughs> Shout out sa mga lolo dyan. Hindi siya nakikikamay-kamay ah. Ay. Pati siya nakikikamay-kamay, mga idol. Ano? <laughs> Oy.
Nagnunukbang na pala ang isang aling to.
Ah, egg, egg. Wow. <laughs> Opo, opo. Kakain din daw siya.
Dala. Dala.
Wow. Hi. Oh, hi. Hi daw, hi. Pasawsaw nga da. Uy, flying kiss pa. Flying kiss pa.
<laughs>
Mag-egg pa. Egg. Mag-ulam ka? Ako. Wag yan ako, wag yan. No, no yan, no, no. Hi. Hi. Pikit-pikit mo sila, pikit-pikit. Pikit-pikit mo sila. Ano, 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 ano? Masarap, mga idol, ah, pagka meron kayo nakitang ganito. Ang sarap niya, promise. <clears throat> Yung mga hindi nakakaalam, eh, pwede nyo naman testingin na iluto or ulamin.
Lolo, sinabi.
Mumukbang din siya.
B.
B. Egg. <laughs> Kain po. Huwag na po, no, no, yung buksan niya. Kain po tayo. Sa mga hindi pa nag-aalmusal dyan, almusal po tayo. Good morning, good morning. Good morning, good morning. <laughs> Matapon, no? <laughs> Oh, egg. Egg. Egg.
Ate, ba mo siya water niya?
<laughs>
Ate, water. Di binili.
Mamaya, laga ko yung talbos ng kamote na kuha ko kahapon.
Ha? Sige, sumubo ka. Wow. <laughs> Sabog-sabog na yung kanin mo dito sa tabi. Andungan ko, apo, ah. Oh. Opo, opo. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Ikaw na. Very good. Very good ba apo ko? Very good. Ha? Oh. Egg. Mag-egg ka. Egg. Uy. Punta ka na doon kila ate. Baba ka na, baba ka na. Ah, hindi. Dito ka lang. Dito ka lang. Ah, dito ka na. <laughs> Ayaw na niya umalis sa tabi. <laughs> Hindi ko masahag yung kamay.
Wait, kain.
Kahit kain. Okay, thank you, Lord. Maraming salamat sa masarap na almusal. Babay na muna kami at ayusin ko lang tong apo ko. Babay ka na doon. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Flying kiss mo sila, flying kiss. Okay.